Sa'yo na siya mga idol, na na siya, naka... Pero bumabalik pa rin dito kapag tinatawag ko kasi may sipol na tayo. May nabili ako sa online. Bale, sinisipulang. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-seven thousand subscriber natin. Bale mga idol, sa episode na to. So, papakawalan na natin si Bagsik. Kasi mga idol, sa hindi nakaalam, kinulong ko si Bagsik dahil yung malakas yung bagyo. O ngayon, medyo malakas pa rin yung habagat. Pero okay na yung panahon, mainit na. Kaya release na natin. Kinulong ko kasi napakalakas kasi ng hangin. Tapos malakas din yung ulan nung nakaraan. Kaya nag-aalala ko baka hindi na makabalik dito. Kasi napakalayo na ng pinupuntan mga idol. <clears throat> Si Kwan pala mga idol, si si Sinag nung isang araw umalis dito, lumipad, hindi hindi na nakabalik. Balik kahapon, kahapon umalis. Ngayon hindi pa nakabalik. Siguradong gutom na gutom na yon. Pero kung dito lang naman sa area ko mga idol, babalik yon pag gutom na gutom na talaga. So baka mamayang hapon babalik na yon. So sana makita ni Kuan, sabay na silang bumalik-balik dito ni Bagsik. Ito release natin. Andyan sa mga idol. Papakainin muna natin, saka natin release. So, sa'yo na siya mga idol, na na siya, naka ito pala. Oh. Dili, dili. Dili. Dito mga idol.
Grabe mga idol, yung pinupunta niya, napakalalayo na talaga. Pero bumabalik pa rin dito kapag tinatawag ko kasi may sipol na tayo. May nabili ako sa online. Bale, sinisipulan ko lang siya. Pag naririnig niya kahit malayo, bumabalik talaga dito. Ayaw po pumunta dito ah. Oh! Ano paglapit eh? Bale yan mga idol, pagkatapos nyo kumain, aalis yan. Sigurado aalis yan. Pero mamaya, oh, update ko din kayo pag tawag natin. Madali lang tawagin yan. Kuwan nga lang, kaso malalayo na yung pinupuntahan. Isang beses nakita ko yan doon sa may palayan ko, sa pinaka, sa pangalawang palayan ko, malayo din dito. May nagra-round na lawin, ganyan. Nung tinawag ko, tinawag ko lang, sinipulan ko, akala ko, akala ko hindi ko lawin. Nung sinipil, sinipulan ko siya, round ng round sa kuwan ko, sa taas. Tapos bumaba. Nung hinuli ko, ayaw magpahuli. Pero alam kong siya kasi wala namang ibang ibang lawin na bababa talaga sa kuwan mo. Wala kasi akong tanda mga idol. Bin, bin, bumili ako ng kasabay nung pito, bumili ako ng singsing. Nagsisearch ako sa mga lawin, wala. Yung mga sa kalapate, trinay ko yung sa kalapate, hindi kasya. Dapat maliit pa, nalagyan na siya. Kaya hindi ko siya nalagyan ng tanda.
Kahit si Sinag, walang kuan yun, walang tanda. Pero hindi yan si Sinag ha, baka isipin nyo Sinag yan. Si Sinag mamaya mga idol, baka bumalik din yon. Sana makita niya din si Sinag para sabay na silang pumunta dito. Lumilipad na si Sinag pero hindi pa napakalakas masyado. <clears throat> Tsaka mga idol, hindi pala ito lawin. Parang sa palagay ko, kasi marami ding nag-comment tsaka may nag-message sa akin, kuwan daw to, falcon. Kasi kung ipakumpara siya sa lawin kay Lawiswis dati, kagaya niya, yung kulay, katulad niya yung kulay. Si Lawiswis, halos triple siya sa laki. Napakaliit niya lang. Si Lawiswis napakalaki nun. Siya napakaliit. Parang yung katawan niya, siguro parang sa kuan lang, maliit pa nga sa kalapate yung katawan niya. Si Lawiswis, doble yung laki naman nun sa kalapate. Ibang kuan din kasi bagsik, ibang klaseng lawin din. Ito ata yung falcon at sinasabi nila. Mga falcon, maliliit lang na klase. Ayaw pa kumain mga idol. Oh. Ayaw na kumain na. Yung tambayan nito mga idol ni Bagsik doon sa may Dayami, sa pinagtresiran ko ng palay. Doon yung tambayan niya. <clears throat> Nakakatuwa lang to tingnan mga idol kapag hinahabol siya dito ng mga pagatpat at uwak. <laughs> Grabe. Grabe yung habulan dito. Tapos pag kuan, nag, nag, nagda-drop na lang siya dito sa mga kahoy kapag hinahabol siya. Tsaka isipin niyo mga idol yung kuan niya, yung yung paa. Sa lawin, grabe yung lawin, yung paa ng lawin napakalaki. Siya sa kanya parang kuan lang, stick, napakaliit.
Akala ko lang nga dati yung malnourished lang yung paa niya. Normal pala. Ay, mga idol, pakita ko sa inyo yung paa niya ha. Takot siyang agawan ng pagkain ha. Kina. Kala niya aagawan siya ng pagkain. Hmm. <laughs> Tumago na mga idol oh. <laughs> Idol, hanggang dito lang muna video natin. So si Bagsik, di natin mga idol alam kung kailan niya naalis. So sana maging katulad siya ni Waki na pabalik-balik lang dito. Grabe si Waki, nasa four years si Waki. Yun nga lang na dead. Si Kuya naman, si Bagsik, di natin alam kung kailan niya naalis. Kasi malalayo na yung napupuntahan mga idol. Pero okay lang, basta nabigyan naman natin siya ng pangalawang buhay. Na itlog siya pero napalaki natin hanggang sa ngayon. Marami, may mga basher pa rin palit tayo na uh, nagko-comment na i-report daw ako sa D N R kasi nga nanghuhuli daw ako, nanguha daw ako ng mga ganyan. Yung mga nagko-comment lang kasi yung mga ngayon lang nakapanood, hindi nila nasubaybayan. So may coordinate naman tayo sa mga D N R mga idol. Tsaka yung Kwago, si Kwan, si Kwago natin. Basta may update na lang kayo, update ko lang kayo mga idol. So abangan nyo lang yung mga susunod nating upload. So yun mga idol, thank you.